Ang pasaway na langgam. Ang imahe ng mga langgam na gustong sumali sa isang artista sa pagpipinta ay maaaring may ilang malikhaing at metaphorical na kahulugan. Narito ang ilang posibilidad. Kuryosidad at Paggalugad. Ang mga langgam ay likas na mausisa at mahilig mag-explore. Sa kontekstong ito, maaaring naaakit ang mga langgam sa ginagawa ng artista dahil sa kanilang kuryosidad, na nais tuklasin at unawain ang mundo sa paligid nila, kahit pa ito ay isang kakaibang bagay tulad ng pagpipinta. Pagtutulungan at Pakikipagtulungan. Kilala ang mga langgam sa kanilang pagtutulungan at sama-samang paggawa. Ang ideya na gusto nilang sumali sa artista ay maaaring sumisimbolo sa kahalagahan ng kolaborasyon, kahit na sa mga malikhaing gawain. Ang mga langgam, na may malakas na damdamin ng komunidad, ay maaaring nakikita ang proseso ng pagpipinta bilang isang pagkakataon upang makapag-ambag. Kasiyahan at Imahinasyon. Ang eksena ay maaaring isang masaya at malikhaing senaryo kung saan ang mga langgam ay nag-e-enjoy sa pintura dahil ito ay isang masayang at makulay na aktibidad. Nagdadala ito ng isang damdamin ng kasiyahan sa ideya ng sining, na nagmumungkahi na ang pagkamalikhain ay maaaring matagpuan sa pinakahindi inaasahang lugar, kahit na sa mga kilos ng maliliit na nilalang tulad ng mga langgam. Metapore para sa pagsusumikap. Kilala rin ang mga langgam sa kanilang kasipagan at determinasyon. Marahil ang mga langgam ay naaakit sa pintura dahil, tulad ng artista, sila ay ginagabayan ng pagnanais na patuloy na kumilos at lumikha, anuman ang saklaw ng kanilang mga pagsusumikap. Sa palagay niyo, ano ang pinaka-posibleng dahilan ng paglapit ng mga langgam?